Kain tayo.
Hello.
This the light. Kita ka? <laughs> Cheese stick.
Hello.
<laughs> Dito kami sa
Barko.
Labasan, sa bukid. Ayan. <laughs> Di ba ang lawak, ang ganda. Ayan siya. Ito yung sa amin, sa may labasan. Ayan, ganda. Ganda yung tanawin. Tapos mayroon siyang bundok dun sa may ano. Natatanaw yung bundok. Yun. Yun yung bundok. Kita. Ayan, ganda. Tapos mayroong naglalaro ng Basketball.
Bola.
Paglaki mo, Prince, maglaro ka ng basketball na. Okay?
Ako naman yung mama yung
Tapos yung sa office ng OWWA.
Mama, ako naman, Mama, tulad dun sa kay Nina yung gano'n.
Ano yun? Ah, volleyball. Magba-volleyball din daw siya paglaki. Asan yung slide? Ayun yung slide. So, ayun lang yung video namin ngayon.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye.
Bye-bye. Ingat ka, Daddy, ah. Bye-bye po. Bye.